Ako si Ross, dialysis patient, at ito ang day three ko. Gumising na nga ako sa umaga dahil meron tayong mission ngayong araw na to. Naisip ko kasi, tatlong beses ako nagda-dialysis sa isang linggo. At kada dialysis ko, nasa eight hundred pesos ang binabayaran ko. Ita times three natin yun. Lumalabas na two four kada isang linggo ang kailangan kong i-provide. Sa ngayon, nag-stop ako sa trabaho ko. Hindi ako lumalabas. Kaya napapaisip ako, paano na lang kapag naubos na ang ipon namin? Saan ako kukuha ng pera? Kaya ngayong araw na to, naisip ko gumawa ng paraan. Pero bago ang lahat, sasalinan ko muna ng tubig yung aking inuminan. Kami mga dialysis patient, hindi kami pwedeng maraming tubig. Isang litro lang kada araw ang pwede naming inumin. Kaya kayo, ang walang mga sakit sa kidney, uminom kayo ng maraming tubig. Dati naman wala pa akong sakit sa kidney, malakas naman ako uminom ng tubig. Hindi naman ako nagpapabaya sa tubig ko. Nadali lang talaga ako ng maintenance saka sa high blood ko, kaya ako nagkaroon ng kidney failure. Tapos ito gawin nyo kada umaga mga master. Mag-inhale, exhale kayo ng twenty times para exercise din sa baga nyo. Nire-recommend din ng, ng doktor yan. Libre lang naman yan, wala namang bayad. At ayun na nga, nag-exercise na tayo. Konting stretching, stretching lang para magsimula na tayo magtinda. Balik na ulit tayo sa sinasabi ko kanina. Napapaisip kasi ako, paano na kung wala na kaming pera? Paano ko masusuportahan yung pagdadialysis ko? Kaya naisip ko, eto, magbukas ng tindahan. Alas siyete na ng umaga. Kasama ko ang aking lola, magbubukas kami ng tindahan ngayon. Naisip ko magtinda ng kwek-kwek, fishball at kikiam at calamares. Dito kasi sa lugar namin, walang mga nagtitindang masyadong ganun. Kaya yun yung naisip kong itinda. Nasa ganun, kumita kahit papano, makatulong at pangsuporta na rin sa dialysis. At yun na nga, tulong-tulong kaming ginawa to. Kasama ang napakabait kong lola. Hindi pwedeng hindi tayo gagawa ng paraan dahil hindi ako nasanay na wala akong pinagkakakitaan simula noon hanggang ngayon. Nga pala, sa mga bago nating followers, ako po'y isang aircon technician. Ang trabaho ko po dati ay isang aircon technician, installer, repair, cleaning.
at kung ano-ano pang services sa aircon. Nangungontrata ako ng mga aircon, dealer din ng mga kilalang brand. Kaso nung nagkaroon ako ng kidney failure, lahat ng yon nawala. Pero syempre, kailangan natin bumangon, tumayo, at lumaban ulit. Ganun lang naman ang buhay eh. Minsan, nasa ilalim. Minsan, nasa gitna. Minsan naman, pag sinuwerte ka, nasa ibabaw. Ayoko naman kasi na dialysis patient tapos lagi ako nakahiga, nasa kwarto, nagmumukmok. Ayoko nang ganun. Kaya kayo, alagaan niyo ang kidney nyo. Ito nga pala yung ginawa ng Tita Lenny ko. Ito yung sauce na napakasarap at yung suka na pangmalakasang suka natin na ginawa rin ni Ate Lenny. At syempre, binuksan na natin yung kalan. Mag-i-start na tayo. Ito na, ready na rin yung ating melon na kapag nauhaw sila, syempre iinom sila niyan. At ito na yung kikiam natin. Ito na yung kikiam natin. At sunod niyan, meron tayong fishball, meron tayong calamares, meron tayong kwek-kwek na malaki at meron tayong small. Malakas dito kasi maraming mga bata, lalo kapag walang pasok Sabado at Linggo. Maraming maraming salamat nga pala sa mga subscriber ko. At syempre nasa seventy thousand subscriber na tayo. Sana kahit ganito yung mga vlog ko, samahan niyo pa rin ako. Ang masasabi ko lang, lagi kayong iinom ng tubig at iingatan niyo uminom ng mga pain reliever. Yun ang malakas makasira ng kidney natin. Siguro hanggang dito ko na lang muna puputulin tong video na to. Maraming maraming salamat sa inyo. Please follow my page mga master and subscribe yung YouTube channel ko. Maraming maraming salamat. Ingat kayo, inom kayo ng maraming tubig. Thank you and God bless. Peace.